Tatlong signs na may iba nang kinakausap yung partner mo ngayon na hindi mo alam. Number 1, madalas na yang galit sa'yo kahit wala kang ginagawa. Alam mo kung bakit? Lagi na siyang irita sa'yo. Yung ganon, yung laging galit. Yung tipong nagtatanong ka lang eh, nagagalit na agad sa'yo. Alam mo yung masyadong OA na masyado. Ibig sabihin yan, kapag ang partner mo ay galit lagi sa'yo kahit wala ka namang ginagawa, yung pagkagusto niya sa'yo, unti-unti nang nawawala. Alam mo kung bakit? Kasi nga, may kausap na siyang iba. Yun yun. Dapat alam mo yan. Pangalawa, hindi na yan mapag-update sa'yo. Diyan pa lang, mahahalata mo na na may iba na talaga siyang kinakausap. Kapag hindi na siya pala update sa'yo, gaya ng dati, di ba? So, ibig sabihin, meron na siyang ibang ina-update kaysa sa'yo. O, sinong nakakaranas niyan sa inyo, di ba? Naranasan ko na rin yan. Kapag ka nagbago na siya, wala na siyang time sa'yo, hindi na siya nag-a-update sa'yo, ibig sabihin nun, nanlalamig na talaga yung partner mo. At gustong-gusto na niya na doon siya sa kabila nagpo-focus kesa sa'yo. Nangyayari talaga yan sa totoong buhay. At maraming case ngayon yung ganyan. Yung dati pala update, ngayon, lumilipas yung panahon, buwan, nang magkarelasyon kayo. Kasi hindi na nag-a-update at mataas ang chance na mayroon na siyang kinakausap na iba pa. O kaya, nalilibang na siya sa ibang tao or sa ibang bagay. Kapag ang iyong partner hindi na siya pala update, kasi alam mo, yung pag-a-update, napakasimple na bagay lang naman yan, di ba? Sobrang simple lang yan. Yung bang magchat-chat ka lang or tumawag ka, kamustahin ka man lang. At kung hindi na yan magawa sa'yo, aba, magtaka ka na. Simple lang yun. Pero, mapapansin mo yung partner mo, hindi na pala update sa'yo, di ba? Kasi nga, meron na siyang ina-update at meron na rin siyang ibang nagugustuhan. Ito yung pangatlo natin. Hindi ka na gaanong chinachat, di ba? Mangyayari at mangyayari yan. Yung hindi ka na niya gaanong chinachat, tapos hindi ka na rin niyang inaayang mag-video call. Yung bang parang tamad na siyang kausapin ka. Sinasabi ko sa'yo, kabahan ka na dahil may something na yan. Kapag na-experience mo yan, yung mga ganon, kung dati ang sipag-sipag at ang galing-galing sa umpisa at biglang naging cold sa'yo, Pag nangyari yung ganyan, pagtuunan mo ng pansin yan. Huwag na huwag mong ipagwalang bahala na lang.